Dito nga pala kami kumakain sa attic kapag dinner. Pero pag lunch at breakfast, sa baba kami. Luma itong bahay. Lagi ko sinasabi sa inyo na itong bahay parang enchanted na kasi matagal na itong bahay na hindi nire-renovate. Mas magaganda pa nga yung mga bahay sa Pilipinas eh. Dito, itong bahay na tinitira namin, sobrang luma. Mga ano na, inaamag na yung mga pintuan. Ayaw na ipagawa ni matanda dahil nga sabi niya, hindi na daw siya magtatagal dito sa mundong ito. So, bakit pa daw niya ipaparenovate, di ba? Okay. So, ito po yung dinner namin. So, this is Caesar salad na nabibili na siya na ready to eat. Naka-ano na yung mga sahog, nakalagay na. At katatapos ko lang, guys, mag-duty. Galing ako dun sa baba. Ginamot ko yung matanda kasi yung aking alaga ay may breast cancer. So, ako yung nagde-dressing yung ano niya, yung kanyang sugat. Kasi may chemotherapy siya next week. So, dire-diretso yun. Hindi siya yung malignant na tataningan siya, hindi. Yung isang klaseng cancer. Pero magke-chemo pa rin siya. Ngayon, sa gabi, laging ganito yung ginagawa namin. We buy o we bought, ano, ready-made salad. Kasi wala na akong time magluto kasi sa gabi, sobrang talagang late na ako nakakaakyat. Tulad ngayon, ang oras namin ngayon ay, ano oras na, Bihot?
Alas 9:30 na.
9:30 na, ha? Kakain pa lang kami. No! Be, 10 na.
10 na?
5. 5 minutes to 10 na, kakain pa lang kami, guys. Katatapos ko lang. Hindi na ako nakapag-vlog. Pero ako isi-share sa inyo kasi napakabilis nung good karma. Dahil kahapon, dinala ko yung asawa ko sa doktor kasi nga reklamo niya yung kanyang kanang tainga, malabo na yung pandinig. Ito ay dahil sa aksidente na nangyari sa kanya sa motor sa Pilipinas. So, isa talaga yan sa naapektuhan yung kanyang right ear at saka yung left eye, no? Bihot? Left eye? Yung mata mong isa malabo din?
Hindi ba?
Ay, yung pandinig lang.
Pandinig lang.
Okay. So, yung right ear niya, naapektuhan nung na-aksidente siya sa motor sa Pilipinas kasi nag-coma nga ito. Ayun. So, paggising niya, yun yung medyo malayo yung pandinig sa kanang tainga niya. So, to make the story short, nagpa-check up kami kasi kailangan talaga siya magkaroon ng ano, yung ma-maintain yung kanyang recovery. Kaya kasama chine-check up yung lahat, yung ear, yung eyes, lahat. So, habang nag-aantay kami doon sa waiting area, doon sa clinic, kasi hindi pa kami tinatawag eh. Meron dumating na Filipino. Yung Filipino hindi ko kilala. Hindi namin nakita pa ni minsan. Pero alam ko matagal na rin siya dito sa Spain.
So, lumapit siya. Napakagaan ng loob niya sa amin. Kami din, syempre, magaan ang loob niya sa amin. So, kami din, parang ganun, parang ang tagal-tagal na namin nagkita. Lalaki siya. Tapos, nakipagkwentuhan siya sa amin. Tapos, tinanong ko siya kung sinong kamag-anak niya dito sa Spain para matrace ko kung sinong relative niya at kung baka kilala ko. So, parang kilala ko yung kanyang mga relative. Pero siya, first time ko siya nakita. Habang nag-aantay siya ng doktor niya na tawagin siya, at kami rin nag-aantay. So, una siyang tinawag ng kanyang doktor kasi room 333 kami, siya 334 yata. Oo, parang ganon ang kanyang room. Kasi doon siya sa espesyalista sa atay. Si Bihot naman sa espesyalista sa tainga. Sa maiksing salita, halos magkasabay sila ng appointment sa doctor. Kaya lang magkaibang room. Kasi sabi ko nga, kanya-kanyang room kung saan kang espesyalista nakapila. So, tinawag siya. <laughs> Pagpasok niya, confident na confident siya pagpasok. <coughs> Tapos, maya-maya, wala pang 5 minutes, lumabas. <laughs> Di ba, Bihot? Lumabas. Akala ko tapos na siya ma-check up. Ang sabi niya sa akin, "Halika, halika." Tapos sabi ko, "Bakit?" Di pinapasok niya ako. Sabi ko, "Okay lang ba na pumasok ako?" Kasi ang mga doktor dito, hindi ka basta-bastang pumasok na hindi ka nanghingi ng permiso na ipakilala ka na o kasamahan ka dun sa pasyente. Kailangan talaga manghingi ka ng permiso sa doktor na, "Doktor, can I let my friend or relative come in para i-assist ako?" Ganon. Di, sabi ko, "Uy, teka muna, hindi naman alam ng doktor na kasama mo ako kasi baka mamaya hindi pwede." Dahil mayroon na akong sinamahan dati na kaibigan, si Angie, yung kaibigan ko si Angie na taga Nueva Ecija, na nandito rin sa Spain. Nagalit yung doktora. Gusto talaga ng doktora si Angie lang nandun. Eh, si Angie nga, gustong sumama ako dun sa loob kasi nga hindi siya gaano nakakaintindi ng Spanish. So, paano niya maiintindihan yung kanyang finding sa doktor kung walang someone na makikinig sa doktora? Eh, hindi kami pinayagan. Pero pinilit ko, sabi ko, "Hindi pwede, doktora. Kailangan talaga samahan ko yung kaibigan ko kasi hindi nga niya maintindihan yung i-explain mo na mga findings." So, finally, pinapasok ako. That was very long time ago. So, balik tayo dito sa kahapon. Hindi, pumasok ako, sabi ko, "Doktor, pwede ako?" Sa Tagalog pa, pero Spanish ang salita ko. Sabi ko, "Can I enter?" Tapos sinabihan na ako ng doktor, eh, oo, siya nga daw nag-request na maghanap ng kaibigan sa labas, baka meron na pwedeng makinig para i-explain niya yung mga findings. Kasi nag-analysis itong Filipino. So ngayon, yung kahapon na pagpunta niya is to explain the findings of the analysis.
So, ngayon, ini-explain sa akin ng doktor sa Spanish kasi hindi marunong mag-English yung doktor, hindi rin nakakaintindi ng English, hindi rin makapagsalita. So, ini-explain sa akin ng Spanish doctor yung findings. Ako naman, ita-translate ko dun sa Filipino. Hindi ko nga alam ang pangalan eh, nakalimutan ko. Kasi nga dun lang kami nagkita. So, ang sabi ng doktor, sabihin mo sa kanya, sa Tagalog pa ha, sabihin mo sa kanya na simula kung ilang beses siya umiinom ng alcohol. De, tinanong ko yung Pilipino, sabi ko, ilang beses ka daw umiinom ng alcohol at gaano kadami? To sinabi nung Pilipino na yon na once a week daw, tuwing day off. Tuwing day off daw. Di sinabi ko din sa doktor na, doktor, ang sabi ng Filipino na tuwing day off lang daw siya nagiinom. So, once a week yon kasi ang day off dito sa Spain, twice nga, dalawa ang day off dito eh. 2 days in one week. So, ngayon, sabi na doktor, sabihin mo sa kanya na from now on, up to November, hindi na siya pwedeng uminom na alcohol o any liquor na mataas ang alcohol o kahit zero, kahit one lang na alcohol, basta something na merong alcohol, di siya pwede. Di, ininterpret ko sa kanya o translate ko sa kanya, sabi ko, di ka daw pwede uminom ng mga alcohol ngayon, tigilan mo muna up to November kasi babalik ka dito sa doktor mo sa November, titingnan ng doktor kung may pagbabago yung atay mo kasi in-explain ng doktor na meron ng something sa kanyang atay, may damage na, pero pwede pang ma-prevent kung ititigil niya yung pag-iinom ng alcohol. So, sinabi ko sa kanya na bawal ka na uminom ng alcohol kasi under observation ka. Alam mo ang sabi niya sa akin. Ang lungkot naman. Sabi ko, bakit? Sabi niya, kasi sa lahat ng ipagbabawal, bakit yan pang alcohol ang pinagbawal? Tumawa ako doon. Cool na cool siya mag, ano sa akin, magsalita na, ay nako, sa lahat ng ipagbabawal, yung pag-inom ko pa talaga ang ipagbabawal. Sabi ko, yun nga ang cause. Bakit ka nandito sa ospital, yung pag-inom mo ng alcohol na yun ang nakadamage ng liver mo. Kaya dapat tigilan mo muna. De, medyo sad siya. Tapos, siyempre, doktor yun nagsabi. So, kailangan sundin. Ngayon, paglabas, alam mo yung nakikinig ako sa doktor niya na ang tenga kong isa ay nasa labas. Kasi dun dito pa naman, kapag pumasok ka sa doctor's office, sarado, di ba, Bihot? Kayo lang ang nandoon, di maririnig sa labas yung pinag-uusapan nyo, which is good kasi privacy mo yan. Kaya ang worry ko guys, is paano kung tinawag yung asawa ko, toka na ng asawa ko, tapos nandun pa ako sa Pilipino na sinasamahan ko sa loob. Sabi ko, paano kaya? Alam mo, nagpe-pray ako. Sabi ko, Lord, wag mo naman pagsabayin yung dalawang doktor na tawagin itong mga pasyente kasi <laughs> hindi rin marunong yung asawa ko magsalita.
Talaga naman, the power of prayer, no? Hindi talaga ako binigo. Talagang hindi tinawag yung husband ko hanggat hindi ako lumalabas doon sa pagsama ko sa Filipino. So, in short, lumabas ako, nauna ako, sabi ko, mauna na ako sa kabayan na kasi ang asawa ko baka tawagin, kailangan din ako doon. So, mga siguro lang pag upo ko, after 3 minutes, kami naman ang tinawag. Pumasok kami sa clinic na, o doon sa room kung saan si Bihot i-check yung kanyang ear. So, paglabas namin, tapos na kami sa aming mga appointment, paglabas namin sa ospital, diretso-diretso na kami, back to work ako. Tinanong ako ng anak nitong matanda, si Senyor Miguel, sinabi niya na, how is the appointment of Isel to his doctor? Yung husband ko, sabi ko naman, ay kailangan na siyang kabitan noong aparatos, yung hearing aid. Imahal yata yan dito sa Spain. Sabi nung kaibigan ko kanina, about 1,000 euros daw. Kasi depende naman yon sa damage ng tainga mo. So, syempre, sabi ko, la, ang laki. Mga 50 to 60,000 sa Philippine money. Sabi ko, pero parang relax lang ako. Kahit alam kong mahal, parang di ako masyado nag-worried. Alam mo, pagdating ko sa bahay, sabi, dito sa trabaho ko, nung in-interview ako ng anak nga ni matanda na pangalawa, sinabi niya na, ng asawa ni Senyor Miguel na si Senyora Pilar na, "Don't worry, Ran, hindi nga nila makita sa mukha ko na worried ako dun sa mahal ng hearing aid eh. Basta nagkukwento lang ako kasi sinabi nila na ano eh, na kumusta daw yung doctor's check, doctor's appointment. Alam mo yung sinambulat ka ng amo mo na sabihin sa'yo na, "You don't need to worry about the hearing apparatus. We will buy it for you, for your husband." Sabi ko, la, grabe talaga. Sabi ko, Lord, grabe yung ano no, yung blessing, ang bilis na tumulong ka lang sa kapwa mo doon sa ospital na hindi mo kilala, dahil sinamahan mo doon sa pagpa-check up, dahil hindi makapagsalita at hindi makaintindi ng Spanish. Tapos, pag uwi mo sa bahay, ang ganti sa'yo ng Panginoon, yun agad na sinulder ng amo ko o isusulder ng amo ko yung aparato. Sabi ko, wow, thank you. Alam mo, yun yung good karma na if you are really from your heart, you're always available to help. Yung balik sa'yo ay siksik liglig umaapaw talaga. Kaya hindi ko in-expect. Napakaliit lang nung ginawa kong tulong sa kapwa natin.
Ang laki ng balik sa amin. I am not going to buy the apparatus, but it will be our boss. Kaya sabi ko, "Wow, thank you talaga." Sobrang blessed kami kasi meron kaming mga amo na may puso, kahit mura ang sweldo, basta yung mga pagkakataong ganito na pang-emergency, sila ang kaagapay mo. So, alam mo yun, kaya ako kasi, ewan ko, ako kasi yung taong I never say no to anyone na nanghihingi ng tulong sa akin. Kaya tingnan mo yung mga walang papel. <laughs> Ayan na naman to, walang papel. <laughs> Yung mga walang papel na tinulungan ko na binalasubas kami, that's okay. Ang bilis naman ng balik sa amin. Kaya siguro ang message sa akin, o maybe my mission is just to continue what I am doing, helping each other or helping other people. Kasi hindi ko pwedeng sabihin, "No, I will not help anymore kasi niloko ako ng mga taong walang papel na tinulungan ko." No, no, no. I just realized yesterday na kahit nag-promise na ako na tama na, hindi na ako tutulong, pero hindi mo matanggihan eh. Tingnan niyo naman ang balik. So, thank you very much. So, kakain na ako. Bye. Thank you for watching.